Neri Colmenares.
Handa na ba you?
Handa na ba you?
Handa na mi. Nalimutan ko na to.
Yan, tama po.
<laughs>
Ayan. <laughs> RATATAT!
<laughs> Oo.
Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.
Okay, o Kong Neri, ang una ay pili nuts.
Yan.
Pipili ka lang ng isa sa mga sasabihin ko.
Yan.
Okay? Una, pili nuts. Ano sa mga ito ang bago? Mga tumatakbo, mga estilo, o mga pangako?
Akala ko nuts ang pipiliin ko. Ano? <laughs> Pakiulit nga yun,
<chuckles>
<laughs> Pumili ka ng isa sa tatlong yan.
sorry. Ano?
Yan.
Ayan.
Sige. Oh.
Estilo?
Ano ang mga sa mga ito ang bago?
Estilo? Oh.
Okay, dito ka pipili.
Oo.
Mga tumatakbo, mga estilo, o mga pangako?
Yung pareho lahat eh. <laughs> Walang
<chuckles>
Oo.
bago sa kanila.
Walang bago.
Ah, walang bago.
Yun nga eh, no? Walang bago eh. Oo eh.
Pareho.
Okay, o sige, o sunod. Ano naman rito ang luma?
Ah.
Okay, mga mukha, mga apelyido, o mga gimmick sa kampanya?
Oh, andiyan luma.
<laughs> Ano dito ang luma, ang mukha, gimmicks, apelyido or apelyido definitely luma talaga 'yan,
Luma. Mukha, apelyido.
Oo.
mga apelyido na 'yan, oo.
Oo.
So, apelyido.
Yan, sige.
Okay, o ano naman dito ang hindi mo inaasahan?
Apelyido. Yan.
Buong mag-anak na tatakbo o magkakamag-anak na magkakatunggali?
Yan.
Magkakamag-anak na magkakatunggali. Oo.
Yan.
Ang galing, no? Oo. So, hindi na talaga sa mhm.
Ano dito naman ang expected mo na?
Yan.
Plastikan, balimbingan, o alyansa ng makapangyarihan?
Pakiulit nga, hindi ko na rin
Mm.
Ano dito ang expected mo na?
bingi na ako since
Plastikan, balimbingan, o alyansa ng makapangyarihan?
All of the above, all of the above. <laughs>
<laughs> Ah.
Okay. Sino ang kikilingan mo kung meron man?
Yan.
Artista o vlogger?
Ah, <sighs> hirap, ah.
Hirap, 'no?
Vlogger siguro muna, vlogger
Oo, vlogger,
Ayan, okey.
muna kasi oo, at
okey, oo.
Oh, at ano naman dito, attorney, ang no-no sa'yo?
least
Okey, ano dito ang no sa'yo?
Yan.
Mga tatakbong nasangkot sa anomalya o mga convicted na sa krimen?
Convicted na siyempre kasi 'pag
'Yan.
Hmm, okey.
convicted ibang usapan 'yan.
Ay, usapan na yan, mm.
Oo.
Oh, last.
At huli sa Peanuts, sa 2028 kung tatlong angkan lang ang pagpipilian na uupo sa palasyo, sinong apelyido ang keri na lang ni Neri? Mga Duterte, mga Marcos o mga Tulfo?
Oo siguro Bayan Muna ang apelyido na dapat
Yeah.
Wala kang carry sa tatlo, ha? Ako naman, Kong, oh, alalahanin mo ha, charot o trululu ang isasagot mo sa akin. Ang charot, hindi totoo.
Okay.
Ang trulalo, yun ang totoo. Okay? Unang tanong, charot ba o trulalo, Kong Neri? Iisa lang ba ang katauhan ng dalawang puwersang nagbabanggaan? Puwersa ng kadiliman at puwersa ng kasamaan?
Trululu.
<laughs> Okay. Kapag sinabing alternatibo, oh, bukas ba kayo makipag-alyansa na rin sa mga grupong progresibo, makakaliwa at dating oposisyon?
Trululu, yes.
Yan, okay. Ikalatlong tanong, charot ba o trululu? May pakinabang ba na nagbanggaan ng Duterte at Marcos at naglabasan ng mga tinatagong katiwalian?
Trululu, talaga.
Trulalo talaga.
Trululu.
Ayan. Oh. Last question, hinog na ba, Kong Neri? At may pagbabago ka na nakikita sa kamalayan ng ating mamamayan laban sa mga korrupt opisyal para bumoto naman batay sa kwalifikasyon sa darating na eleksyon?
Meron, trululu yan. Meron yan.
Yes, yan. O, may pag-asa pa tayo, bayan. Thank you, Kong Neri. Huwag mo na kay Alice. Thank you.
RATATAT! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.